Punta naman tayo sa iyo on your part. Ikaw mismo, paano ka nakabangon sa, yun nga, natigil? Paano ka tumigil? Anong point na sinabi mo? Siyempre, laro ka na laro, taya ka na taya, pero ano yung punto ng buhay mo, yung turning point na sinabi mo, sandali lang, nagising ka na na, uy, parang may mali na.
Mm.
Anong point yun?
Ayun, kwento ko rin, coach, na ano, umabot na rin ako sa point ko na gusto ko na rin magpakamatay. Kumbaga may thoughts na po na pumapasok sa akin nun. Kasi ang dami ko na nautangan eh, ang dami nang hindi ko na alam kung paano babayaran.
Pwede mo bang sabihin kung magkano amount na natalo sa'yo? Hindi ba trigger yan? O hindi? O ano?
Hindi ko po sinishare, coach eh.
Oo nga.
Pero, opo, trigger din po yun eh.
Trigger ba yun? Talaga? Pag sinabi mo yung amount?
Opo, pag sinabi ko lang yung talong amount, yes po.
Wow! Ah, oo, tama. Kasi hindi pa naman umaabot sa ganitong amount eh.
Hindi pa umabot sa ganun, <laughs> hindi pa ako addict.
Oo.
<laughs> Hindi pa ako titigil.
<laughs> Okay, wag mo na sabihin. Okay, so umabot ka sa punto na talagang gusto mo na taring magpatiwakal.
Yes, coach.
Okay.
Ganun siya. Inisip ko, bakit ko tutuloy ito? Kumbaga, naniniwala pa rin ako ano, eh, kay God eh.
Hmm.
Na kapag ginawa ko to, saan ang punta ko? <laughs> Di ba?
Oo.
Then, isip ko rin yung family ko na kapag ginawa ko to, ano yung mafe-feel nila?
Hmm.
Kasi tinutulungan din po nila ako eh. Inopen ko po sa kanila. Then, napapabalik po ako, coach eh.
Huh? Ano yung napapabalik?
Opo. Napapasugal pa rin.
Bakit? Paano?
Kapag may tumutulong po kasi sa isang sugarol,
Ayun! Ang problema, yun na po. Ito lang po mga kapatid, kung may addict kayo sa pamilya, whether drugs, yosi, inom, sugal, ang problema hindi yung addict. Ang problema yung enabler ng addict.
yes.
Yung tumutulong.
Yes, coach.
Oo. Hindi naman talagang tumutulong o magtumaya ka. Yung parang pagka nagtatampo na, nagagalit na, di ba? May mga ganun ba?
Oo. Yes, coach. Kasi mga sugarol, mahilig mang-manipula yan eh. Like, pautangin mo naman ako, gagamitin ko sa ganito. Pero ang gagawin pala, isusugal. And yun nga, kapag may tumutulong sa isang sugarol, mas lalong lalakas yung loob eh, na tumaya. Kasi may tutulong naman sa akin eh.
Oo, meron ako makuha ng pera.
May makuha naman ako eh.
Mm.
Minsan din kailangan ng tough love eh. And yung time na hindi ko na alam kung saan, wala nang tumutulong sa akin.
Mm.
Doon na yung time na, Lord, kayo na pong bahala.
Mm.
Hindi ko na po alam gagawin ko. And isa rin po yung trigger ko, yung business. Kasi andun po yung ego ko na ituloy. Kasi malakas po yung business namin eh. And anong sasabihin ng iba kapag sinabi ko na nalulung ako, ganyan. So yung hiya nandun.
At saka yung tiwala, mawawala.
Tsaka yung tiwala ng mga tao kasi binild po ng ganong ano eh, ng ganong business namin. Tapos biglang na mawawala ng ganon dahil sa sugal. Yun, sinurrender ko po lahat talaga kay Lord. Yun, siya po talaga yung nagpabago ng life ko ngayon.
Mm.
Sa ngayon, pwede nga lang, hindi ko na i-open to eh. Baka pwede naman po sarilihin eh, na sa akin na lang eh. Pero yun nga po, alam ko po kasi yung feeling and meron po kasi sa akin tumulong na support group.
Oh. Okay. Sino tumulong sa'yo?
The Gamblers Anonymous, coach.
Ah, meron kayo. Parang Alcoholic Anonymous.
Meron pong, yes po.
Wow.
Meron din pong Gamblers Anonymous. Meron din po siya online, pero meron din pong physical.
Okay.
Baga, yun yung nahanap ko din sa FB lang, nagbabrowse lang po ako.
Tapos nakita ko po ito. Sila po yung humila sa akin kung nasan akong balon. Kasi sabi ko, hindi pala ako nag-iisa. Akala ko kasi ako lang eh, nakakaranas.
Oh. Hmm.
Tapos, nung nalaman ko nun, trigger ko, coach eh. Ang trigger ko yung business kasi nga gusto ko pang ituloy.
Hmm.
Eh, hindi na kaya, kaya napapabalik ako sa sugal. Yun yung way ko para mabayaran yung expenses, yung mga tao.
Hmm.
Kaya ako siya nilet go, coach. Nilet go namin yung shop, nilet go yung mga tao.
Hmm.
Baga masakit po sa akin, pero yun, kailangan eh, para mapigilan na po yung pagsusugal ko.
At saka ano eh, kailangan muna, mga kapatid, no, pag tayo dumadaan sa ganitong trauma, kailangan mag-heal ka muna eh. Hindi ka pwedeng magpatuloy na broken ka eh.
Yes, coach.
O pag pinagpatuloy mo, again, may pumapasok na naman pera, babalik ka na naman.
Pero,
Kailangan may season talaga, di ba?
tama, coach.
So yun, yung Gamblers Anonymous.
Gamblers Anonymous po.
That's number one, oo.